May 28, 2025, nagkaroon po ng job fair dito sa aming munisipyo. Kaya naman, isa tayo sa mga aplikante na sumubok, nagsasabit ng mga resume sa dami-dami ng mga hirings. Hello po.
Hello, ma'am. Ma'am, okay lang assign kita sa Bukal?
Ah, yes po ma'am, okay lang po.
Sige, ma'am. Bali, ma'am, sesendan kita ngayon ng list of requirements sa email mo. Pa-check na lang ako, ma'am. Tapos, ma'am, isasend ko din yung location kung saan mo ipapasa yung requirements. Tapos po, may job offer din letter akong isasend sa'yo, ma'am. So, pipirmahan mo lang yun, then email back mo sa akin, ma'am. Ano po? Done ko?
Opo ma'am, opo.
Sige, ma'am. Sesend ko na po ngayon. Ano po? Thank you po.
Okay po, thank you. Sinindan ako ng email ng Alfamart, guys.
Sana all may work na.
Ha?
Wala.
Sana all my work na. Ayun guys, nag-email sa akin yung Alfamart. Look guys. Spreadsheet. Ayun.
Hi guys! So, ayun, kumuha tayo ng NBI. Comments din tayo guys. Mag-comment tayo. So, ito lang. Ito yung resibo ko para sa NBI. NBI, ang mahal. Mahal ng pang-appointment. Pero kasama na bayad. 300.
Hi guys! So, nandito po tayo ngayon sa Prestige. Dito po tayo magpa-medical ng 5 basic. So, bago po tayo pupunta dun sa Balayan, NBI. Dito guys, ang pinapagawa po dito ay CDC, chest x-ray, urinalysis, fecalysis, and physical examination. So, a total po siya ng
750 pesos.
So, nandito na po tayo sa Balayan. Yes, so pagkatapos po na matest na lahat, ayun, dumiretso na ako dito sa Balayan. Yung una ko pong sinakyan ay van. And then, sumakay na ako tricycle papuntang NBI. So, first time kong pumunta dito mag-isa. Hindi ko to alam, pero ayun, tanong-tanong lang kasi kailangan natin na ma-complete yung requirements.
Uy, aakyat pala tayo. Carmelas. Tapos sirap pala to. <laughs>
Guys, so finally nandito na po tayo sa NBI.
Ano guys?
Second floor po siya. Ayun, so marami pala dito mga damit, mga tiyanggi-tiyanggian.
Ayun.
So, pag hindi pa po kayo nakapag-appointment guys, so pwede po kayo mag-appointment dito, 150 pesos. And pwede mo din po siya makuha agad-agad. So, kasi kahapon, nagpa-appointment ako dun sa Centro Mall, 300 pesos kasi agency siya. Kaya siya medyo mahal-mahal talaga kasi agency.
Ayun guys, NBI. <laughs> Time check. Ay, 12. 12 ako dito.
So, ayun guys, nakuha ko na po ang aking NBI kasi wala akong kapangalan.
Dito ako sa Jollibee guys, sa Balayan. Yes, kakain muna tayo guys. Nakuha na tayo ng NBI. Waiting for the orders. Tayo guys, spicy yung in-order. Spicy. Ang laki. Bago ko siya nakuha. Wala akong kapangalan. Wala akong kapangalan guys, kaya nakuha ko siya. Hindi na lang hindi mapila.
Hi guys! So, nakauwi na po tayo. Pumunta ako dun sa municipality para kukuha ng Mayor's Working Permit. So, kailangan ko daw kukuha ng barangay clearance dito sa aming barangay. Kaya, ayun, pupunta po tayo dito sa barangay.
Ay, wala yata ang tao dito. Good afternoon po. Ay, pwede po hingin ng barangay clearance. Hi guys! Come back! <laughs> Dito tayo kukuha ng Mayor's Working Permit. Sana bibigyan tayo.
Hi guys! So, ayun, nakakuha na po tayo ng Mayor's Working Permit and Sidula. So, ayun, ngayon po ay magfo 4 p.m. So, nandito po tayo guys sa harap ng munisipyo. Ayun, titikman natin yung pares ni Kuya. First time ko makakain ng pares.
Hi guys! Uuwi kami ng mama sa ibang bansa!
<laughs> Apply ulit.
Tara na, mama!
Requirements ulit.
Tara na, mama! Love! Hi, papa ko sa mama.
Sa Pag-ibig.
Guys, so for today's video, samahan niyo ako. Pupunta tayo dun sa Pag-ibig. May kailangan akong i-update doon kasi tinatry ko mag-open portals online. Hindi ako makapag-open kasi parang merong mali yata sa address or sa maiden name ng mama ko. So, kailangan ko daw siyang i-update doon mismo sa Pag-ibig. So, let's go guys!
What's on guys?
Guys, so nandito na po tayo sa jeep. Ito ay papuntang Lawas. So bababa ako dun sa Lawas and sasakay na naman ako ng jeep papuntang Pag-ibig. So napakadaming tao guys. Mahabang pila dito sa Pag-ibig.
And so guys, after 1 hour, nakakuha na po tayo ng MDF or Pag-ibig. So ngayon, pupunta na naman tayo ng BIR.
NBI tayo guys, problema sa tayo sasakay. <laughs> Siya umulan na naman. Let's go NBI, NBI, BIR. Lagi ako nalilito sa BIR or BIR. Umulan. Ah! Finally, nandito ulit. <laughs> Oh, 4. Oh, dami tao dito sa BIR. Punta naman tayo dito guys. Dami oh. Pila tayo. Saan ba tayo? Ang dami naman nito. Aray, ano ba yan? Ang galing ni nanay. Huwag hindi daw nagpapagbigay. Lapit-lapit ka na doon. Guys, nakakuha na tayo. 116.
5, 6, 7, 8, 9 po. Thank you po.
Thank you.
Good afternoon po.
114.
Order 112.
Sorry.
270 po. Thank you po.
Sabi pa, sir! Salamat! Pwede po pahingin ng tubig. Ay, sorry. Isa lang. Hi, guys! So, ngayon, uwi na tayo papuntang Lemery. Sakay tayo dito. Oh, thanks God. <clears throat> Yan, Lemery. Lemery's, Lemery's.
So finally, nakapag-submit na tayo ng complete requirements doon sa Batangas City. So, share ko po sa inyo yung mga requirements na inaasikaso ko na kailangan nyo din pong i-comply habang nag-a-apply pa kayo kasi ito na yung mga kailangan ngayon. Yes. Kailangan ngayon is yung mga online portals. Mga online portals like SSS, PhilHealth, Pag-ibig, and yung TIN. Yes, yung TIN number nyo dapat meron siyang BIR stamp. Yan, stamp, stamp. Yan, stamp. <laughs> Ganun. So, ngayon, i-share ko sa inyo yung mga requirements. So, ito guys, ito meron akong mga requirements dito. Ito na po yung mga original requirements ko. Kasi yung mga sinasubmit ko doon, yun po yung mga photocopy. Yes. So, actually, waiting pa ako, pero nasubmit ko na sa ano. Hindi pa ako nag-umpisa. So, ito kailangan nyo pong health certificate from Municipal Health Office. Ayan, sa munisipyo. Ito po yung kailangan nyo. Yan. So, nakalagay dito guys, name, occupation. Yan, kung, kasi pag na-hired kayo guys, sa isang company, so, ay email sa'yo, tapos sasabihin na sa'yo kung ano yung position mo at kung saan kang barangay or saan kang lugar ma-assign. So, ito, meron na rin nakalagay dito, tapos age. And so, dito signature. And ito naman guys, sa likod, ito yung importance. Ito yung, this health certificate is non-transferable. Always wear your certificate in the left upper side front portion of your garment while working, valid only until the next date of examination as indicated below. So, meron din po siyang expiration date. For example, nakuha ko siya ng June 9, 2025. So, December 9, 2025 ang expiration date. June, July, August, September, October, November, December, 6 months. Yes, 6 months. Other exam required, ito yung mga pinatest sa'yo guys bago ka makakuha ng health certificate. Ito, yan. Ayun, so drug test. Tapos, Hepa A anti-health. Yan, ito yun guys, yung mga negative na drug test. Ito yung kailangan yung, kasi pag sa mga food like mga fast food, sa mga convenience store, like 7-Eleven, Alfamart, yan, kasi may mga food yan, di ba? May mga hotdog. So, kailangan mo magpa Hepa A. Yan. Kumbaga, kukunan ka ng dugo para i-test kung, ano, kasi yung laway mo, baka may mga ganun. <laughs> Makakahawa ba yung ano, ganun. Yan. Yung laway mo ba makakahawa, ganun. I-test yung dugo mo. Yes. Tapos dito naman sa HBS, AG determination, hematology. So, meron ako, nagpa-test na din ako dito. X-ray, yan, meron na din ako. Chest x-ray, meron na rin. And fecalysis. Ayan, fecalysis yung dumi. And yung urinalysis, yun naman yung ihi. Yan. Ito yun. Pero ito, meron na kasi ako dito.
Ang hindi ko pala nagawa dito kasi nagtetest na ako ng 5 basic doon sa medical na pinag-medicalan ko. Kumbaga ano yun, acid, ayan. Tapos physical examination, kasama na kasi yung fecalysis doon, urinalysis, problema, meron tayong UTI. <laughs> O meron ako UTI guys na ano doon, UTI. So binigyan ako ng, nireseta ako ng gamot. So, uminom ako ng gamot na for 7 days. Yan. Umaga and hapon. 2 times a day ko siya iniinom. So, ayun, natapos ko na yun. Tapos, nilagyan doon na ano naman, fit to work. Tapos dito naman yan, okay na. Okay na yung ano na to, hindi na problema yan. So, next, one health certificate. Ito yun, guys. Yan, ito, meron pa ako dito. Ito yun, meron kayong makukuha nito. Ito kasi binabayaran to eh, yung 260 pesos. Health certificate. Medical, ito naman, medical certification. Ito, meron ako dito, guys. Oh. Arandas, Batangas, examination, urinary tract examination. <laughs> So, meron ako dito, urinary tract. Batangas urinary, and was diagnosed to have urinary tract infection. I therefore recommend him or her to be physical fit to work. Yan. So, fit to work pa rin tayo. Fit to work tayo kasi meron tayong ininom na gamot at okay naman sa doctors. Yan. So, this certificate is being issued upon the request of the above mentioned patient for whatever purpose or it may serve him for exact medical like that. So, ito yung medical ko. Yan. Ano nakalagay nito? Physical. Ano naman dito, guys? Physical fit. Ayan. Physical fit. So, meron ka dito Municipal Health Office. Ayan. Ito yun. Ito yung kailangan. May ID. Kailangan nyo ng 2 pictures ID. Pwedeng 1 by 1 and isang 2 by 2. 2 by 2 dito mo siya i-attach Municipal Health Office. Ito yon. Yan, ganon. Dito mo siya i-attach. Tapos yung maliit naman dito. Ayan. Marang pinaka-ID mo to pag nag-duty ka na. So, ito yon. Gastos ko dito, 260 pesos. Yan. Yung medical certificate. Ayun. Yan, di ba? Unang gastos. <laughs> Pag nag-asikaso talaga ng requirements, guys, sa totoo lang magastos siya. Yes. Medical pa lang. Medical pa lang. Sa'yo kasi yan, shoulder by the applicant. So, meron na din ako nito, guys, video ko. Pinag-open po kami ng video account. Ito daw po yung sa payroll. Yan. So, next requirements, NBI clearance, either police clearance or NBI clearance. So, and next, meron tayong members data form. Ito yung MDF, Pag-ibig. Yan. So, actually, ito yung mga online portals, pero hindi po ako nakapag-online, nakapag-open online through website ni Pag-ibig kasi meron daw po akong i-update. Yan. So, nag-text sa akin or nag-email sa akin na may kailangan daw po akong i-update doon sa mismong Pag-ibig sa malapit. Kaya pumunta ako doon at ayun, binigyan ako ng MDF at dito mo din makikita yung iyong Pag-ibig number. Yan. Ito yung una. Kailangan Pag-ibig. Meron kang Pag-ibig. Ito naman yung Alfamart ko, job offer sheet. Ito yung mga details. Yan, kung saan ako mga-assign, kung magkano yung rate ko. Ayan. So, pinipirmahan ko lang siya at ay, kasama to doon at sinasend ko sa kanila. Ini-email ko sila pabalik. Ayan. Meron ako ditong voter's ID kasi kailangan to pag kukuha ka po ng Mayor's Working Permit. Ayan. Pero doon lang din naman to sa munisipyo guys. Wala tong bayad. Libre lang to, sabi ko sa kanila kung paano kukuha ng ID. So, hindi na daw ngayon ID ang voter certification. Ito na. One paper na. Voter certification. Wala na po yung ID. So, ito yun guys. Ito yung serology. Ito yung hepatitis A screening. Ayun. Nagpa-screening ako dun sa Wellzone. Ayun. So, ang result ay non-reactive. Ibig sabihin, okay na yung ating yung sa food testing yan. Non-reactive. Thank you, Lord. Ganon. Yan. Tinitest. Ito naman, kailangan mo din ng certification sa mga COA, Certificate of Employment. So, meron ako dito. Meron ako dito, Hotel Camila 1 John Long Street. So, meron akong COA kasi nag-OJT ako doon. So, binibigyan kami ng certification. Certification. Certification, yes. Ano lang pa yan? COA lang pala ang kailangan. Certificate of Employment. Yan, certification lang yan sa pag-OJT namin. So, hindi na kailangan yan. Kailangan lang ay Certificate of Employment, yung mga past job work experience mo, yung ano yan, mga certificates. Dapat meron ka. Pag, for example, mag-resign ka sa mga ganyan, guys, ihingi ka ng COA, yes, Certificate of Employment. Ayan. Tapos kailangan yan sa next job. Meron ako dito, ayan. Ito yung Certificate of Live Birth ng aking anak. So, kailangan dependent. Kailangan ng dependent, Certificate of Dependence. So, ito si Simon. Certificate, pero dapat PSA. Yan. PSA, guys. Hindi yan PSA. PSA <laughs> kailangan, PSA. Yan. So, next, ito yung Certificate of Employment ko and Fashion House and General Merchandise. So, it may concern the certificate that Rades has been employed in Ken Fashion House and Merchandise in short from June 10, 2013 to September 8, 2018. So, medyo 5 years, mahaba-haba na din yan. Nagtrabaho pa ako sa No. No, Simon! Nagtrabaho pa ako sa No. No, huwag ka makulit. <laughs> Nagtrabaho pa ako sa Novo for 5 years, kaya binigyan ako ng certification. Meron akong certification kasi 2 years graduate ako. Kumbaga, vocational. So, hindi kasi diploma ang ibibigay pag 2 years. Pag vocational, hindi po siya diploma sa amin. Ang binibigay lang po ay certification. So, ito certification to whom it may concern. This is to certify that Randes has satisfactory complete all the requirements of the 2-year hotel and restaurant management HRM, graduated last April 3, 2012. This certification is issued upon request of the above-mentioned student for what level purpose it may serve her best. Given 12 day. Ito yon, Dipolog School Fisheries, Olinga, Dipolog City, Philippines. So, doon po ako nagka-college. Ito yung mga ano ko, Certificate of Diploma, NC2. Mga NC2 ko. Yan.
Kailangan nyo lang naman guys, yan. Yan, kailangan, ayun, kailangan niyo yung certification guys pag 2 years graduate kayo. So, diploma, pag high school ka, diploma. O, tingnan yung diploma ko. <laughs> Diploma ko. Ayan yung mga diploma ko.
<laughs>
So, kailangan nyo din po ng TOR, Transcript of Records. So, ayun, meron akong TOR dito.
Mama, ito yung baby ka pa?
Ito talaga yung ano, pinag-ingat-ingatan ko ng mga requirements guys. Kasi alam ko, one day, kailangan ko to.
Mama, ang cute mo yung baby ka.
<laughs> Cute. Ayan. Ito yung TOR. Kailangan nyo po ng TOR. Ayun. So, PhilHealth.
Ah, nanay.
Pero pag ganito, mga PhilHealth number, ay kailangan din nila. Pero yung pag-online, ayan, kumbaga meron silang website na ipapasa sa'yo, tapos doon ka mag-online. Madali lang naman, so pwedeng screenshot mo. Pwedeng screenshot mo tapos send mo sa kanila. Ayun. SSS online, lahat. SSS Pag-ibig. And SSS Pag-ibig. PhilHealth, yan. Tapos, yung T-number, dapat sa mismong BIR kayo pumunta. Huwag kayo sa mga online-online, hindi yan, peke yan. Dapat mismong T-number ng BIR kayo pumunta. So, ito yung medical ko. Ayan. Nandito sa akin yung mga original. Hematology, ayun. Urinalysis, fecalysis. Ito yung hematology, guys. Laboratory test. Radiology department, ayun. Ito yung x-ray, x-ray. X-ray ba to? Ayan, chest x-ray. Ayun. 5 basic lang naman ang kailangan. So, ito yung mga SS ko. Pero yun nga, pwede kayong mag-ano online. Ito, meron po akong, pag mag-asikaso guys, kayo, ayan, so kukuha na din kayo ng mga barangay clearance kasi kailangan yan. Pag nag-open ka ng account sa BDO, kailangan ng barangay clearance. Pag nagkuha ka ng working permit sa munisipyo, kailangan ng barangay clearance. Pag nagkuha ka ng T-number doon sa BIR, lalo na pag wala ka pang number, so kailangan mo ng first time job seeker. Yun po ang kailangan ninyo.
Dalaga pa dito, Mama, dalaga.
Dalaga. Ito certificate. Ito naman yung, ayan. Certificate, ito yung working certificate. Ayan, urinalysis. And then, yung ano guys, birth PSA, ito yung ano ng PSA. Ayan, PSA. Ito naman yung sa BIR ko. Ito yung sa BIR ko, 1904. Ito yung number ko. Ito yung number ko, so dapat merong 10 verified. Yan, meron kayong 10 verified. Ayan. Yung stamp talaga ng BIR. And guys, yun lang po ang aking vlog today sa pag-ano ko ng mga requirements, sa lakad-lakad ko ng requirements. Thousands din, thousands din. Kasi pabalik-balik ako, tapos syempre pagkain. Pabalik-balik pagkain, tapos pagkakuha ka, o meron na naman. Pa sa NBI, 300, NBI 300 pesos yung aking gastos doon. 750 sa ano, 750 sa medical, tapos bumili pa ako ng gamot sa UTI. Yeah, tapos nagpa-test pa ako ng second opinion dun sa urinalysis ko kasi Second opinion kung talagang na-diagnose ko na UTI, gano'n. Ayan, pag second opinion, yes, na-diagnose na. Na ano nga, na UTI nga. Pero okay na, nakapaggamot na tayo. So, ayun lamang po guys, ang kailangan nyo lang is yung pa-medical, online portals, yes, online portals is Pag-ibig, PhilHealth, and yung TIN. Yes, yung TIN number. And kailangan nyo ng transcript of record pag kayo ay nakapag-college. At kailangan nyo din po ng mga COA, tapos birth certificate mo, birth certificate sa dependents mo. Ayan, dependent.
Hindi mo pinayad yung akin na.
<laughs> Hindi mo binayad. Ayan.
Utang ka lang.
So, yun lamang po guys. See you on my next vlog. Bye! So, ito guys. <laughs> Binablog ko lang to para meron akong remembrance. Ito kasi yung, kumbaga may journey, yes. Bye everyone! See you on my next vlog.